Ano yun?
Sino na bro?
Ha?
Sino?
Hala.
Ano yun? Ano yun, bro? Ano yun?
May umiyak dito bro.
Iyak ang bata yun ah.
Ang lakas ng ano, tinig niya.
Oh. Oh, oh ayo. Oh, ando na naman bro.
Meron din, mahina. Bro, lumipat doon bro.
Oo.
Lumipat natin bro. May maliit na sanggol dito.
Oh. Oh, nadinig niyo? Grabe mga idol.
Oh, narinig oh.
Oh.
Yun oh. Bro, ingat ha, alerto ha.
Bro.
Sige.
Sige bro, sige bro.
So, susundan natin ngayon si Ragnor.
Sige bro.
Yan mga explore na.
Ayan guys.
So ayan mga idol no.
Ayan si ano.
Uh, dumadali na si Ragnor.
Susundan talaga namin si Ragnor.
Uh, si Ragnor lang talaga yung ano, pero yung kasama niya yung nakagat niya, kaya na namin So, ito pa rin kami.
Hahanapin talaga namin para makuha namin si Mang Kiting. Kasi ilang beses na kami pabalik-balik dito.
Hanapin namin si Ragnor at si Mang Kiting.
Hindi, hindi, hindi talaga namin mahuli si Ragnor. So sana ngayong pagbalik na namin,
Sa likuran din, Pilimon, na bantayan mo.
Oo.
Baka may biglang umatake.
makuha na namin si Mang Kiting.
Meron ba nararamdaman sa paligid, bro? Parang may kakaiba, bro.
Ha?
May nararamdaman ako sa paligid ba?
Ha?
Parang may kakaiba dito. Ibang, ibang elemento to. Ibang nilalang.
Wala ka bang napansin dito bro?
Wala.
Meron, no?
Ha?
Meron, meron, may napansin mo sa mo? Parang may kakaiba dito.
Ito parang uh, ibang tinig.
Kakaibang elemento. Hindi na yung...
Ano yun, bro? Ano yun?
May umiyak dito bro.
Iyak ng bata yun ah. Sanggol?
Oh.
Iyak ng sanggol?
Parang may tinapon ditong bata bro.
Saan? Uy!
Sa likod ng kawayan.
Dito nag-iyak.
Ha? Ito?
Dito, dito. Diyan oh.
Iyak ng sanggol yun ah. Lakas ng Pilimon.
Oo. Ang lakas ng ano, tinig niya.
Oh. Oh, oh ayo. Oh, ando na naman bro.
Meron din, mahina. Bro, lumipat doon bro.
Oo.
Lumipat natin bro. Bakit may maliit na sanggol dito?
Oh. Oh, nadinig niyo? Grabe mga idol.
Oh, narinig oh.
Oh.
Yun oh. Iyak ng sanggol. Ay, bakit may iyak ng sanggol dito? Ano ba to? Galing sa naman ba?
Ano mga idol no? Dinig na dinig niyo. Dinig na dinig niyo. Iyak, dinig na dinig niyo. Iyak, iyak ng sanggol. Baka mga alagad yan ni Ragnor bro.
Ha?
Mga alagad yan ni Ragnor.
Hindi siguro kasi tiyanak, iba yung mga alagad ni Ragnor, mga tao yun na hinawahan na oh, naging katulad niya.
Ha? Nahawahan ng mga ano? Grabe no? Wow, my God.
Dito lang po yung tinig ng bata.
Oh.
Meron talaga kakaiba dito sa paligid bro.
Ha?
Parang pakiramdam ko dito.
Parang
Oo. Oh. Oh. Oh.
bro!
Sobrang lapit lang bro, nandito lang.
Ito na yung ano, ito yung tinig ko.
Kampo ng kadiliman.
Tiyanak yun bro.
Oo nga.
Walang sanggol na nandito sa gubat. Tiyanak yun.
Tiyanak yun.
Parang tiyanak.
Grabe.
Tiyanak talaga yun. Sanggol na umiyak.
Wow. Kampo ng kadiliman talaga yun.
Tapos mga butas-butas bro.
Ano lang sa kanya.
Baka nandito.
My God. Wow.
Hindi ko ngayon na.
Ano yun, oh? Yung ano? Yan, oh. Ano yan, oh? Yan, oh.
Ito ha. Uh, yung tiyanak raba bro, umatake din yan.
Kaya nga,
Ah, uh,
Siguro hindi pa natin makita.
baka
maghanap, tingnan nyo sa mga ano-ano.
nagdudukot daw yan ng betlog bro.
Ha?
Betlog.
Oh my goodness. Tataguin ko
Tingnan nyo sa mga puno, bro.
Puno.
Oo.
Bro, tataguin ko itong itlog ko.
Bro.
Baka dukutin yan.
Makutin.
Tingnan nyo sa mga puno.
May narinig ka bro?
Ah, nandyan ba talaga?
Yung natatago mo.
Oh
Ano ilalim ng butas.
my God. Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Ako dito. Ha?
Huwag kang magkumpiyansa.
Silipin mo nga, Pilimon sa butas yung baka nandyan yung tiyanak.
Huwag kang magkumpiyansa dyan, bro. Sa puno ng kawayan.
Ano mo? How, ah, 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 linisin mo nga para, para makita ko yung tiyanak.
Ha?
Ano mo, hawakan ko yung kamera mo.
Bro, bro, bro.
Ha?
May ano, may bahay ng ano.
Bahay?
Oh. May ba may parang bahay ng duwende yata yan.
Ha? Bahay ng duwende?
Yan oh. Ayan oh, ayan oh.
Subukan mo nga, linisan mo nga, pasok-pasukin mo nga, para makita natin yung loob.
Oh. Ayan, ayan, ayan oh. Wow, my God.
Ayan.
Ayan oh, ayan oh.
Alerto lang ha.
Parang bahay ng duwende.
Hmm.
Wow.
Yan, sige. Silipin mo banda doon sa may kanan. Yung, yung, yung parang may butas dyan, baka nandyan yung, yung iyak ng tiyanak. Yan, silipin mo. Uy, ah.
Oh.
Bro. Bro, nandito sa paligid, bro.
Dito, bro.
Ah, yan. Dito sa butas. Dati na tayo doon sa paligid. Bro, ito ha.
Bro.
Nandito yung tiyanak, bro. Narinig ko yung iyak kanina.
Sige, bro, sige, bro. Ayan, may bahay ng ano. Parang bahay ng duwende oh.
Ha? Saan?
Yan sa puno, kumakapit.
Dito?
Oo. Yan sa puno, kumakapit.
Yeah. Ito?
Oo. Yan.
Ito ba?
Oo.
Ay, buti na lang
Yung iyak, umiiyak talaga. Sobrang lapit. Yan, yan. Wala dyan. May nakikita ka? Wala.
Puro lang yung ano, yung nakasabit ng ano, puno ng kahoy.
Silipin yan natin dito sa kabila.
Wow.
Uy, la. Parang medyo, may, mayroong ano bro. May mali, ma, maliit na iyak ng bata dun sa unahan.
My God. Wow. Yun. Yun. Yun.
La.
Yun. Wow. Yan. Oh, ang dami na nila bro.
Uy. Bro.
Oh, yan.
Parang dumarami yung,
Hindi nawala.
Minto.
yung, yung boses ng tiyanak.
Minto.
Abante, abante, abante.
Banti tayo, bakit?
My God.
Nawala yung, yung boses ng tiyanak, bro.
Nawala. Nawala. Ang dami kumakalat.
Pero may narinig ako dito kanina na mahina na boses.
Oh. Yan. Oh.
Oo. Uy.
Oh, ayan na naman.
Ano dyan sa taas?
Yan.
Merong may balite dito, bro.
May baliti oh.
Huh?
My God.
Grabe.
Grabe.
Nagbiring kamay ko.
Ha?
Ha?
Sa flight ko.
Ha?
Ang init.
Na ano yung kamay mo bro?
Nag, ano, nagbiring.
Napaso, napaso.
Grabe, kakaiba na to. My God.
Sige. Abante pa, abante.
Wow.
Ano yan?
Sino na bro?
Ha?
Sino yun?
Lah.
Ano yan?
Ito bro.
Ya, may nakaitim bro.
Uy.
May nakaitim.
Bro, si Ragnor yan, bro.
Ha?
Si Ragnor yata yan.
Yan ba yun si Ragnor?
Ano ka?
Huwag tayong magkumpiyansa.
Yung ano ba? Ano ba yung ipasasama
Nakaupo sa ano bro?
Ragnor, ikaw ba yan, Ragnor?
Nakaupo sa bato. Nakaupo sa bato.
Bro, huwag magpiyansa bro.
Ikaw, ikaw ba yan?
Lapitan mo bro. Lapitan mo. Ayan, ayan, ayan. Tig-isa sila ng itak.
Dito may dito ilagay yung ano, camera.
Ayan.
Ay, sa mga galamay.
Na.
Anong galamay? Wala kang kasamahan dito. Wala kami nakitang kasamahan mo, Ragnor. Hindi nakikita sila? Sino ba yung mga alagad mo?
Hindi lang tao.
Ha?
May mga tiyanak din.
Tiyanak? Bro, alagad daw niya yung tiyanak.
Ha?
Kaya
Tiyanak pala
Alagad daw niya.
pala si kaya pala sinusundan-sundan tayo.
yun?
Oh. Alagad mo pala yung mga tiyanak, Ragnor?
Kaya di tayo ito.
Bro, mag-ingat kayo bro. Yung, yung, yung tiyanak pala, eh, alagad, ano pala?
Sige bro.
Ano ni Makiting?
Ganun ba?
Ngayon ko mapatay niya akong kauban.
Yung, yung kasama mo, tinapos namin. At ganun din yung gagawin namin sa iyo, Ragnor.
Hindi mo, hindi ka maka... Ay, sa
Kaya ka namin. Tatlo kami.
Mga galamay.
Ragnor.
Ano ang sulod mo dali?
Patusin ka namin, Ragnor.
Hindi mo ako kaya. Kaya mo ako.
Oh.
Isa lang kahit. Ha?
Si Makiting, ipagawa si Makiting.
Kiting.
Saan si Makiting?
Makiting. Ha? Ay, makikadit mo mula mo. Dool. Mayo kay na may bagong kauban. Ako lang ipakaos akong galamay.
Napaka ano?
Mga galamay.
Bro, tulungan. Tulungan mo siya na bro.
Bro, kinagat ako ng tiyanak, bro.
Ha?
Kinagat ako ng tiyanak.
Saan, saan?
Oh. May tiyanak doon, bro, sa, sa kanan, sa kanan. Yung itak-itak.
Meron bang sa akin, bro?
Ah. Bro, ah.
Yung sa akin.
Uy. Gregor.
Ulit niya mo.
Umalis na, bro, umalis na, bro. Umalis, bro, umalis bro. Tako.
Umalis na sa atin, bro.
Kinagat ka rin bro.
Kinagat ka, Pilimon? Uy.
Kagat ko, bro.
Kinagat yung kamay nila. Saan na yung Ragnar?
Yung pag, pagpunta ko sa kanya, bro, yung pag-itak ko sa kanya.
Balik na.
Dito sa gilid, oh. May tiyanak. Saan ka? Saan?
Dito po sa kilid.
Dito? Bro, dumadami na yung kalaban natin, bro.
Ingat lang tayo bro. Ingat lang tayo. Marami siyang ano, kasama bro, na hindi natin nakikita. Grabe.
Ano, bro? Bro, pahinga, pahinga muna tayo, bro.
Sige, sige.
Gamutin ko muna itong sugat ko.
Sige, sige, sige.
Ah, grabe.
Gamutin niyo muna yung sugat niyo.
Oo.
Sige, sige.